So welcome Relardz T V. Supposed to be nakita nyo tong mga poste ng aking bahay. Itong mga poste ay exclusive para sa two stories na bahay. So ang tanong ganito, lahat ba ng sizes ng poste ko ay same lang ba yung mga bakal na ginamit ko? So kung gusto nyong malaman kung lahat ba ng poste ng two stories ko ay same lang ba yung mga sizes na ginamit ko. So kung gusto nyong malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, balik tayo sa tanong. Yung mga poste bang ginamit ko dito sa uh, two stories ko na bahay ay same lang ba yung sizes ng mga bakal? So ganito mga ka-idol no, i-explain ko muna sa inyo bakit yung uh, sizes ng poste ko ay hindi same yung sizes na ginamit ko. So example mga ka-idol, nakita nyo to. Ito ay center na poste. Kung baga nasa gitna itong poste na to. Kung ang posting ito ay nasa gitna, sa makatuwid yung nasa gitna, yung lahat ng bigat ng nasa itaas
ay dinadala niya.
Kaya mga ka-idol, sinabi ko sa inyo, yung sizes ng poste ko ay hindi same yung sizes na ginamit ko. Okay no, nakita nyo to dito sa gilid. Lahat ng ginamit ko na poste ay standard, anim na twelve millimeter. Pero dito sa gitna mga ka-idol ay ibang sizes yung ginamit ko. So sa ngayon ay i-explain ko muna sa inyo kung anong sizes ang ginagamit ko dito sa gitna. So ganito mga ka-idol, dapat itong poste na to ay nasa gitna. Kailangan dito ay iba yung sizes niya. So ang ginamit ko sa mga poste ko dito ay six na tag twelve millimeter. Pero ito dapat dito mga ka-idol, apat na tag sixteen millimeter. And then uh, pwede dito sa gitna is twelve millimeter. Pwede din mga ka-idol na anim na sixteen millimeter. Sapagkat kailangan itong poste na to ay nasa gitna. Kung baga siya ang nagdadala ng lahat ng bigat. Kailangan yung poste natin sa gitna ay uh, malalaki yung mga bakal na ilagay natin. Kung baga itong nasa gitna ay uh, palakasin natin para yung bigat ng Uh, nasa itaas yung bigat ng uh, dinadala niya ay uh, kayang-kaya niya. So sa ngayon mga ka-idol ay ganito lang yung ginamit ko. Apat na tag twelve millimeter yung nasa uh, bawat gilid. At saka yung sa gitna mga ka-idol, sixteen millimeter lang yung ginamit ko. Ito ay pwede naman, pero kung marami lang akong budget mga ka-idol, pwede itong uh, lahat sixteen millimeter or pwede itong apat dito na sixteen millimeter and then sa gitna ay twelve millimeter. Pero sa akin mga ka-idol ay enough lang yung budget ko. Ito lang yung ginamit ko, apat na twelve millimeter and then sixteen millimeter na dalawa dito sa gitna. So